Check attendance muna natin yung mga kaibigan natin. Dalawang kilyawan, spotted dove, emerald dove, emerald dove, kako dove or manukon, alimukon, at saka dalawang red turtle dove. At ito naman yung amethyst brown dove mga boss oh.
Nice.
Ito po yung amethyst brown dove, sobrang laki niya na po. Yung iba naman mga boss, nandun po sa likod ng bahay sa puno ng avocado. At tatlong kulasisi. Yung dalawang kulasisi mga boss, hindi ko pa nakita, hindi pa nakakauwi. Kaya ito lang muna yung update sa kanila. Maraming salamat, God bless.